Timplahan na, timplahan ta nito. May patis. Patis, may patis. Dong!
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ah! Asa man ka, dong? Sige, sige, sige. Sige, sige. Palitis ata dito patis bi kay. Way patis gid diri, wa ko ka kuan sa akong luto. Ikapatis.
What?
Samo ka ni moy? Pagdali dong kay ako na ni sabawan. Pildi na ni ron, sa makay kang duwa pa ta. Ay nasigyaw-yaw diya.
Galit ka ba?
Wait a minute. Who are you?
Namatay ng hinoon.
Bola lang yan.
Suguar ta, sige lang duwag cellphone diha. Sige, sige. Ay. Wag kay makuha ani mong duwa-duwag cellphone diha.
Paano masabi?
Panimo pagpalit ito patis kay wala tay ka. Patis aning akong giluto diri oh. Woo! Uyan ini oy. Ay pagpalangay ha.
Patis, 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 patis. Okay. Ay. Ay.
Oh no!
Unsa man tong gisugo ni kuya, oy? Subak sa iyang ginisa.
May patis.
Panty? Subak sa ginisa? Panty siguro to. Panty siguro to ba? Ay, panty. Ah.
Ano ka nasisira, ulo?
Ayo. Oh. Unsay ato dong?
Kanang so, ni kuya. Namoy pantikol. Panty? Panty, sugo kong kuya. Palit daw ko sa pantikol.
Di totoo yan.
Balik kag panty. Oo, asa do nga.
Nice.
Naradong oh. Bago pa nito.
Wow.
Sa may mo gamit ani dong.
Sa atin-sa atin lang to.
Ah, nara oh. Ah. Kolbe. Salamat ko lahat sa kukulha kay nagluto para ba to sa kuya o ginisa.
Nice.
Iya ko na ning isuba. Kuya. Oh, tara kuya, magsugo kuya oh. Bi pagdali kay ako na ibutang diri sa akong ginisa.
Woo!
Subak mo gani mo sa imong ginisa.
What?
Gaya nimo eh. Pagdali dayon kay bi, ang bibi asa man. Tara kuya oh. Asa man. Sus, nabuang. Taga man ang tanim ng panty. Nabuang na ka akong gisugo nimo. Patis tagaan ta nimo panty, nayabag na ka. Dagma manggod ko ito nahan. Muna magsige mga cellphone, nabuang na ka na imong cellphone buang ka. Ah? Kuhaon ko na ron, labay ko na ron.
Oh no!
Suguon nung kag tinarong, tagaan ta nimo kinabuang. Hindi ni mao kuya. Nayabag naman siguro ka. Si pabadlong ha. Mama niya ko nalito. Sige ni mao. Sige na lang eh.
Sorry, sorry.